Hi guys! Welcome to my vlog. Um, pag-usapan na naman natin yung kung paano kung paano um, dumami yung followers. Is, ito ay itip ko lang sa inyo. Dumaan din ako sa count me in, follow to follow, ano, payakap. Pero guys, hindi pala yan ang legit na pag ano, para maka para makakuha ka ng maraming followers. Mm, content is the key. Dapat magko-content ka. Dapat lagi ka gagawa ng content mo. Kasi pag may nag-viral sa ano mo, sa video mo, followers na mismo ang kusang papasok sa bahay mo. Kaya ang importante, mga legit followers. Base sa experience ko, nung may nag-trending sa videos ko, sa video, sa video ko, mm, nabigla ako, biglang dumami yung followers ko. Kaya, content is the key. Yan yung magpaparami sa followers mo kapag may nag-viral sa video mo, sa upload mo, sa content mo. Kaya, huwag kang masyado magka-count me in, follow to follow kasi um, hindi yan legit na followers. Kasi yung iba dyan, um, ano, busy din sila. Minsan hindi, walang time manood. Kasi mga vlogger din sila. Katulad din natin, mga busy din sila sa paggawa ng content. Mas maganda talaga yung mga um, legit followers na yung kusa talaga pumapasok sa page natin kapag nag-viral yung isa sa video natin. Yan lang ang tip ko sa inyo kasi naranasan ko na yan. Dati, um, mahigit uh, kalahati sa followers ko ang pumasok sa account ko ng mga followers dahil doon sa nag-viral ang video ko. Kaya ngayon ako, hindi ko na yan ginagawa kasi see is to believe. Doon at doon talaga ako naniwala na Hindi kailangan yung maraming followers kapag nagsisimula ka pa lang. Ang importante, gumawa ka ng content, mga quality content, para kung may mag si Meta na mismo ang bahala kung may mag-viral sa mga videos mo, yung followers, kusa yan pumapasok. Okay? Thank you for watching. Follow for more. Have a nice day.